Hello everybody! Ako nga pala ulit si Mommy Love and welcome back to my channel, Mommy Love Vlog. And for today's video guys is uh, tuturuan ko po kayong sumakay ng K M B bus. So ito po yung mga bus dito sa Hong Kong na napaka-convenient sa ating uh, transportasyon bukod sa M T R, minibus, and tram, and some other taxis. San. So dito guys, ang kanilang bus po is meron tayong double-decker bus o yung ito natawag na dalawang palapag na meron pong um, second floor sa taas na mag-e-enjoy ka kapag sumakay ka. And dito guys is uh, I suggest na uh, i-download po natin yung K M B apps. Sa K M B apps is malalaman mo po dito kung uh, anong oras or ilang minuto ang paparating na bus para malaman po, malaman nyo po at matansya ninyo yung oras ninyo na mag-aantay sa bus stop. And then guys, ang bus po dito is hindi po kagaya sa ating bansa na pinapara-para natin para mama, hindi po. So dito is uh, meron pong uh, specified na bus stop na kung saan doon ka mag-aabang at doon mag-i-stop ang bus. Ayan. So meron na silang naka-allotted uh, bus stop station na kung saan pupunta ka at maghihintay ng bus. So pumunta po tayo dito sa may uh, apps. So ito po yung apps na kailangan nyong i-download para mas uh, uh, makakatulong po sa inyo at hindi po tayo maaaberya at maaantala sa mga oras nating uh, gawain. So ito yung apps na K M B. So kung i-install po natin sa Google Store, i-type lamang po natin yung K M B. Ito po yung red na apps na makikita ninyo dito sa my Play Store. So sa apps na ito is may mga numbers po. And kung ano po yung number ng bus is pwede nyo pong i-type dito at makikita nyo po kung ano yung pinanggalingan ng bus or destination. So ito, like for example po dito is uh, sasakay ako sa bus number thirteen at pupunta ako sa uh, Castle Road, pero ang kanyang destination end niya is sa Kotowel uh, Road. So nandito ako. So may nakikita nyo dito is, makikita nyo yung red dito is Uh, location is Lan Kwai Fong. Ito sa sample. Yan, makikita nyo kung location, kung asan kayo. And then, ang paparating na bus sa number thirty-nine, inaantay ko is four minutes pa. So, alam mo yung uh, tansya. And alam din ng estimated minutes kung ilang minutes ka pa mag-aantay. O, di ba? Ang ganda. And then, ayan guys. So, ito yung i-download. Download nyo to guys kasi napaka ano to, napaka-useful. Ayan. So, yun guys. And then, mode of payment naman is whether uh, coins, Alipay. Uh, Alipay is meron tayong settings na inaayos dun sa Alipay apps natin is ito yung Easy Go na itatap mo lang, Easy Go na itatap mo lang po sa screen.
And yes, and one thing, wag mong tatanungin yung, uh, wag mong iistorbohin yung driver kapag umaandar na po yung bus. Pwede ka pong um, mabigyan ng penalty. Hindi po pwede yun, bawal po iyon. Uh, ito na po yung actual video kung paano uh, sumakay ng bus.
Okay guys, so dito po sa Hong Kong is makikita nyo po itong bus na ito na double-decker bus. Ito yung tinatawag nating K M B na nakita natin dun sa apps. So meron po tayong dalawang klase ng bus na ganito. Ito yung, uh, ito nga po yung double-decker at meron po tayo yung single. Yan. So karamihan po is uh, sa mga single bus na hindi, wala pong second floor sa taas is yun po yung ginagamit ng mga bus na uh, papunta po sa mga, mga, mga high levels na mga bundok, yun mga, sa mga ano matataas. Okay guys, so nabanggit ko kanina na may mga bus stop, kanya-kanyang bus stop po at mandatory po silang humihinto dito. So ito dito sa bus na ito is um, may bus stop dito at makikita nyo po na merong mga bus number kung anong bus ang num-, numero ng mga bus na humihinto dito. So makikita nyo yung numero and malalaman nyo kung magkano ang pamasahe. So nakalagay din sa may uh, bus stop nito ang information ng bus number. Ayan, makikita nyo po, po, makikita nyo po bawat uh, bus stop na kung saang lugar humihinto at yung yes nga po yung pamasahe. So ako sasakay ako ng number thirteen. So ang pamasahe po doon is six point three. So barya po ang aking gagamitin. Of course guys, ayan, hayaan po natin uh, mauna yung mga matatanda. So this time umuulan siya. So pinauna ko muna yung mga may bata and nahuli ako na sumakay. So kung nakikita nyo kanina is double decker po yung nauna. Ito naman po is uh, single lamang po. Wala po siyang uh, second floor sa taas. So parehas lang po yung way ng pagsakay ng bus. Kaya naman sa mga baguhan, wag po kayong kabahan, okay? Mag-relax lang kayo at panoorin ang video na to. So eto nga po pala yung uh, sinasabi ko na the way ng pagbabayad sa nasa harapan po ng uh, driver. Pwede pong octopus, ayan, itutut mo lamang po iyon at marinig mo ang tunog. At barya naman dito sa may second uh, section, uh, kailangan sakto lang guys. At uh, Visa card o kaya naman Alipay EasyGo dito sa tabi niya. Itong kulay blue po, meron pong screen dyan na kapag nagsalita na po ng toche, bayad ka na. Ayun. At ang mga upuan nila dito is napakaganda at malilinis. Ayan, so bawal mo istorbohin yung driver, okay? Tandaan yan. At dalawa pong uh, pintuan meron sila. Meron po sa entrance. Yung entrance po kanina is yung katabi ng driver. At kapag may bababa naman is uh, sa exit. Ayan, dalawa yung pintuan nila, entrance and exit. Hindi ka pwedeng mag-exit sa entrance at hindi ka rin pwedeng mag-entrance sa exit.
At syempre, napaka-convenient. Makikita nyo is may orange or yellow na ilaw dito sa may uh, point na to is makikita nyo po at maririnig nyo po yung next station kung saang eh, station na po kayo bababa. Kaya maririnig po ninyo. Malalaman nyo kung saan kayo bababa. And of course, bago kayo bababa is meron red button dito na pag, bago po kayo bababa is pindutin nyo po iyon para po makita ng driver na may bababa sa next station. O diba, bongga? Ayan, ito po yung button. Pindutin lamang po iyan kung saan po kayo bababa before mag-stop yung bus. And tandaan nga pala guys na bawal po ang kumain dito sa loob ng bus at hindi rin po pwedeng uminom ng kahit anong drinks dahil bawal po ang magkalat dito sa bus na pwede ka pong mag-penalty at bawal din pong manigarilyo of course. Okay, at dahil uh, hindi po double-decker bus yung nasakyan ko is papakita ko na lamang po yung picture ng loob ng double-decker bus. Okay guys, so ito yung double-decker bus. So makikita ninyo dito is uh, parehang parehas lang sa single bus. Kaya lang wala po siyang hagdanan. So meron itong hagdanan pataas. And of course, umakyat po tayo na uh, mag-ingat tayo dahil umaandar po yung bus na maaari po tayong matumba na hindi natin mabalanse yung katawan natin. And of course, napaka-enjoyable pong sumakay dito sa taas dahil pwede ka pong mag-sightseeing or pwede kang mag-vlog kung uupo ka po dito sa harapan. Makikita mo lahat yung view dito. So napaka-enjoy guys. And dito guys is wala pong C R ang kanilang bus. Hindi po katulad sa atin na merong uh, yung mga ibang bus po sa Pilipinas is may toilet. So dito wala po. And may mga bus po na K M B bus na merong uh, saksakan or charging point. Ito yung iba wala, yung iba meron din. And yung ibang bus may pino-provide na pong wifi, free, free wifi po. Yung iba wala din. So kung matsambahan yung mga ganyang bus is maganda pong sumakay. Okay, so yun lamang po ang aking mai-share. Ayan, especially sa mga baguhan dito na hindi pa po nakaranas sumakay ng bus. Ito po yung information and ideas at sana'y natuto kayo at sana'y nakapagbigay ng kaalaman, ng konting kaalaman para po sa inyo at guide ninyo. At lalong-lalo na rin po sa mga paparating na may balak-balak pong mag-apply dito sa Hong Kong bilang domestic helper. Kung inyo pong naibigan ang video na ito, give me a thumbs up. Pwede po kayong mag-comment dito sa comment section below. Magtanong po kayo at sasagutin ko po sa abot ng aking makakaya. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Thank you so much and bye-bye!